Ang ating mga anak. Bayaran na naman ng tuition fee at syempre kailangan ding bumili ng mga gamit sa school kagaya ng uniform, notebooks at kung ano-ano pa. Kung wala tayong ipon para rito, saan tayo kukuha ng pambayad ng tuition at pambili ng gamit nila? Then baby fund. Kung may plano kayong magkaroon ng baby, maganda din kung napaghahandaan natin ito financially. Hindi biro ang expenses mula sa mga check-ups hanggang sa panganganak at sa mga gastusin sa diapers, formula at mga gamit ng baby. Nung malaman kong buntis ako sa pangalawa naming anak ngayon, nagtabi na ako ng paunti-unti at ito yung tinatawag na sinking funds para sa aming baby fund para kahit papano hindi na ganun kalaki ang kakailanganin namin para sa delivery and hospital bills. Kahit one hundred pesos lang yan or five hundred o one thousand pesos kada sweldo, pag naipon yan, malaking bagay na rin yan, di ba? Bukod sa emergency fund at sinking fund,